Hey guys, uh, magandang araw. Lalong-lalo na po sa ating uh, kapwa security personnel. Welcome back sa aking uh, munting channel. So sa video ito ay magsishare naman tayo ng konting kaalaman at uh, siyempre idea regarding sa paggawa ng uh, request letter. So ito po ay uh, requested video ng ating uh, subscriber and of course uh, five nine din natin. So yan, kung paano daw po gumawa ng request letter para sa mga equipment or uh, mga supplies na gagamitin sa duty. So siyempre, uh, pagbibigyan natin yan. So siyempre kung uh, kayo po ay uh, bago lamang po napadpad sa aking uh, channel, ako nga pala si RobertCD Vlogs at nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa security at uh, mga reports para kahit papaano ay makatulong po sa inyo, lalo na po sa mga baguhan po natin, mga five nine na wala pa ganong idea. So bisitahin nyo lang po ang aking channel, ayan po, yan, at uh, puntahan nyo po yung playlist dyan. So marami po kayong mga tutunan na mga video na ating uh, ina-upload dyan. So yun, maraming maraming salamat. So mga five nine, meron akong ginawang uh, sample ng request letter dito para kahit papaano ay uh, pwede nyong uh, makuha na ng idea just in case na gagawa kayo ng request letter. So yun mga five nine, nandito na po yung ginawa kong uh, request letter for uh, office supply. So requested video po ito mga five nine, no? Kaya syempre uh, pagbibigyan natin. Yan. So syempre sa taas pa rin ay uh, unahin natin ilagay yung pangalan ng ating agency. Okay? Then sa baba, address ng ating agency at saka telephone number, no? So kahit hindi na natin ilagay dyan yung ating uh, post, so sa baba na lang natin ilalagay. So yan, sa baba, date, for, through, from, then subject. Okay? So dito sa date, syempre ilagay natin kung kailan tayo na gumawa ng request. Yan. Then uh, sa for, syempre dadaan natin sa ating operations manager. Okay? Sa through, mga five nine, no? Ay optional lang naman to dito. So kung hindi naman ninyo alam or hindi nyo kilala kung sino yung in charge sa uh, supplies sa inyong uh, opisina, so okay lang na hindi nyo nalagyan ng through dyan, no? So pero kung alam po ninyo yung uh, pangalan or kilala ninyo yung uh, tao na humahawak or nag-handle dyan ng uh, ng uh, dyan sa supplies department sa inyong uh, agency, so pwede nyo pong ilagay, ito-through natin sa kanya yung uh, ating request letter. Pero pag hindi, so okay lang po na wala, no? So optional lang po yan sa through, okay? Then sa baba is from. So dito sa from, uh, nilagay ko dito dahil uh, nagre-request kasi dito is pangkalahatan kumbaga. So Yung buong detachment ang nagre-request dito, so kaya nilagay ko dyan yung from. Okay? So ayan, halimbawa, Malaya Residence Security Detachment. So ibig sabihin ang nagre-request ng mga supplies na ito is yung uh, kabuang detachment para sa lahat. Para sa buong detachment, para sa buong uh, security guard na andyan sa detachment. Okay? Yan. So yan sa baba, siyempre subject, ilagay natin request letter. Okay? So sa request letter sa baba, ilagay natin re-office supplies, no? So pwede rin ilagay niyo dyan, request letter for office supplies. Pwede na idugtong dyan, no? So pero ako kasi para medyo medyo ano naman tignan, medyo kumbaga official naman basahin. So ganyan ang paggawa ko, no? Yan. So diyan sa baba, yan. So lagyan po natin ng sir or ma'am or uh, sir or madam, no? Kasi nga nakalagay, naka-four sa ating uh, operations manager, lalaki ang operations manager natin, tapos and then uh, sa nakathrow natin sa supplies department, eh babae yung naka-assign halimbawa, no? So pwede natin ilagay yan dyan para kahit sino man makabasa sa kanila, so understood na po 'yon, no? Yan. So sir or ma'am, in behalf of Malaya Residence Security Detachment, the undersigned would like to request in your good office the following detachment supplies listed hereunder. Yan. So ilagay nyo na dyan sa baba ang inyong nire-request na kung ano yung mga supplies na kailangan nyo. Halimbawa, yan, ten pieces logbook. The next, one ream long bond paper, then uh, ten pieces black ball pen. So yan. Then sa baba, ilagay po natin, thank you and God bless. So syempre, uh, kahit papaano ay magpasalamat po tayo, no? Uh, siyempre sa kanilang uh, effort, sa kanilang uh, ginagawa na mga libre yung supplies natin, no? Kasi bihira lang naman sa mga agency yung libre yung supplies, no? So, then uh, lagay natin din sa baba is prepared by, okay? So, bakit prepared by ang nilagay ko dito mga five nine, no? Dahil nga siyempre, ang uh, request na ito ay ginawa mo lamang. Kumbaga, ikaw lang gumawa, pero hindi mo pansarili, kumbaga, no? So, kaya prepared by ang uh, nilagay ko dyan, siyempre, dahil nga ikaw lang gumawa ng request, pero ang uh, nagre-request nito is yung kabuang detachment. Kumbaga, ikaw ang representative lamang. So, kaya prepared by ang uh, ating nilagay dyan. Pero kapag personal yung request mo, so ang lalagay natin kapag request letter is yung uh, requested by. Okay? So, sana po ay nag-gets po ninyo, no? So, yan, ilagay po ninyo yung pangalan po ninyo, kung ang S I C kayo dyan or O I C kayo, na kayo ang naatasan na gumawa niyan. So, lagay yung pangalan nyo and then pirmahan nyo po. Okay? So, yan mga five nine, no? Paalala ko lang din, siyempre, uh, kapag gagawa kayo ng ganitong uh, mga office supply request, so, siyempre, make sure na yung opisina ninyo or yung agency ninyo ay talagang nagbibigay ng mga office supply.
para sa detachment nyo. Kasi siyempre kung hindi naman sila nagbibigay talaga, kasi meron mga agency na nga no, na hindi naman nagbibigay ng mga office supply. So kung hindi naman talaga sila nagbibigay tapos magre-request ka, siyempre magtataka yun, di ba? So dapat mag-request kayo nitong ganito, gumawa kayo ng ganitong request kung talagang uh, nagbibigay talaga sila ng supply. So yun mga five nine, sana kahit paano meron kayo natutunan sa aking ginawang uh, halimbawa ng uh, request letter for uh, office supply.
So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking uh, munting video. Sana po ay uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At of course, i-hit niyo po ang uh, notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod ko pang i-upload. At syempre, huwag niyo rin pong kalimutan mag-like, share, at uh, comment down below para kung ano po yung mga concern po ninyo ay mabigyan po agad natin ng kasagutan. Yun. Maraming maraming salamat mga five nine. God bless us all.